Ito na nga yung na hinahanap natin.
Ang laki niyan.
Ito yung nakuha natin, mga kapengyo. Ingat ka dyan, ah.
Sige. Ala, lalim. Lalim ba? Mabasa ata tong bag ko. Subukan mo nga muna, baka mabasa tong aking bag. No. Sobrang lalim. Hanggang dyan lang, bewang. Subukan mo. Ha? <laughs>
Yon, magandang umaga, mga kapengyo. Bali, pumunta tayo dito sa spot na to para mangisda at kumuha sana ng mga kulitis, mga gulay. Kaya lang ano, mga kapengyo, matatanda na yung mga kulitis. Ano? Hindi na natin sila inabutan na ano, na pwede pa. Kaya next time na lang tayo kukuha ng gulay. Isda na lang ang kukuhanin natin. O, samahan nyo kami ni Katropa, mga kapengyo. O, ihahagis ko na nga tong lambat para mabilis kaming makapahuli at makauwi. Dahil marami pa kaming gagawin sa aming ano, factory. Yon. Nakahanda na. At ihahagis na lang natin sa malalim.
Banat, kapengyo. Banatan mo yan. Galingan mo sa paghagis.
Yun, napakahusay.
Sana mahuli natin yung super duper.
Super duper na tilapia.
Ay, ito na nga yung super duper.
Hello?
Ulo.
Ay, grabe naman yan. Lakas niyan. Ang lakas.
Lakas katropa.
Ang lakas niyan, kapengyo. Talagang, oh. Ayun na nga. Ala. Silver carp. Kaya pala sobrang, ang lalaki, kapengyo. Oh. Nahuli mo na yung sangkaterbang tilapia ito.
Natin yung super duper. Super duper tilapia.
Ayun na nga. Ano? Ala. Nakatalo na. Grabe naman yan.
Oh!
Oh, yun na. Ang laki.
Ang laki nga. Ito na nga yung super duper na hinahanap natin.
Ang laki niyan. Ah!
Oh, ito na yung super duper.
<laughs> Ayan na. Dalawang napakalaki, oh. Grabe naman yan. Sobra naman yung kapeng nahuli mo. Tapos meron pang isang silver carp na sobrang laki.
Sabi ko super duper. Ito na yung super duper.
Na, kunin ko muna yung ating ano. At ito na nga.
Grabe yung super duper natin.
Nasa pool ni Kapengyo yung napakalaking tilapia. Dalawa.
Ayun.
Tapos may isa pang bonus.
Ang bonus na
May bonus pang silver carp.
silver. Huwag mo lang ituloy yung silver. Kasi may alam akong silver.
<laughs> Ibang silver boy.
Ay, oo, yun.
<laughs>
Sabi ko huwag mong ituloy.
Ibang silver yon. Sabi ko.
Ibang silver yun eh. Silver swan.
Silver. <laughs>
Baka naman. Parang isang hagis lang ako dito mga kapengyo eh. Solve na eh.
Solve na, no.
Oh.
Pangalawahan mo pa para sulit. Kaya na.
Bakit pa tayo magdadami ng hagis kung pwede naman na itong isa, di ba?
Oo.
Ang laki! Ito na talaga yung silver.
Silver
Silver. Silver swan.
carp. <laughs> Silver carp.
Ang laki.
Ayan, no. Grabe naman yung mga kapengya.
Diyan ka lang.
Talagang nahuli na ni Kapengyo yung ano. Ala! Mahuhulog pa. Muntikan pang mahulog.
Hindi na madami.
Yan.
Diyan bagit sila dyan.
Hindi.
Ayun oh. Makikita, nalaglag na lang.
Nalalaglag na lang siya.
Oh. Ninalaglag, pumasok ulit.
<laughs> Matalino. Ayun.
Yun oh. Oh, ha? Ay, ayun yung malaki. Talagang nagbibilib ako ng mga isda dito ah. Kaya pala pag humila eh parang silver.
Grabe. Kala mo aanuhin ka na, dadalhin ka na sa gitna, ano.
Oh, yan oh.
Talagang sulit naman talaga.
Grabe naman yung ano na to. Oo. Hawakan na natin dito sa bunganga kasi mahirap na to hawakan sa katawan.
Sobrang laki na.
Oh.
You know? Pakita mo kapengyo. Ne, ayan, oh, grabe naman yan.
Laki.
Sulit.
Sobrang dami. Diyan ka lang. At mamaya mag-uusap tayo.
<laughs>
Oh, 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 oh.
Yan.
Oh, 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 oh,
<laughs> Oh, huwag ka makakawala yan. Ilagay mo na kaya sa balde. Yan. Na.
oh, oh. Yun oh.
Talagang
Isang dakutan lang. Oo.
dinadakot-dakot ka lang ni Kapengyo.
Dakutan lang eh. Talagang oh.
<laughs>
Grabe naman yung lambat na to. Talagang ay, kaya pala nagkasabit-sabit oh.
Ay, may ano, may triple hook na tinatawag.
Aray. Triple hook oh.
Grabe naman yung triple hook na yan. Buti hindi na bingwit yung ano, no. May natusok ka niyan.
Aray. Ayan oh.
Dati eh, bumibili tayo, mahal pa naman ang isa na, 20 isa eh.
Oo.
Kapengyo, dahan-dahan. Meron pang ano, meron pang ding, ang bato.
Ano ba to? Ano pa nga eh.
Meron pa siyang ano, palubog. Mahal lang isang ganyan mga kapengyo. Maabot siya ng 20. 20 NT. Sa piso ay 30, ano? 30, 35.
35.
Yun oh. Triple hook oh.
Triple.
Ayan yung ginagamit nila. Yan oh.
Lamang huli.
Ayan yung ginagamit nila mga kapengyo. Panghuli ng tilapia, walang pain-pain. Hila-hila lang.
Hila-hila.
Kaya kung napapansin nyo, yung mga tilapia minsan na lumilitaw yung mata, ito yung may kagagawan. Nabibingwit nila.
Natamaan.
Tapos tinatamaan, tapos di naman nila kinukuha, pinapakawalan ulit. Kaya yan ang nangyayari.
Kakadamage.
Damage.
Kakadamage.
Mata damage. Wow.
Huwag naman sana dumating yung pag-araw na wala nang tilapia dahil sa ano, dahil sa kagagawan namin.
Tilapia. Pamimingwit. Ay,
<laughs> Ay, kagagawan ng mga tao.
mga tao. Mga katulad nating tao. Mga
Minsan mga kapengyo, nagtatampo rin tong mga to pag ano, siyempre naaabuso.
oo.
Naaabuso yung ano nila. Kahit sabihin natin marami sila.
Kaya nga. Isipin mo naman mga kapengyo, kung ganito ba naman tatama sa katawan mo, eh talagang, nako, napakasakit yan Kuya Eddie.
Oo.
Ang sinapit ng aking buhay, talagang, tinik nga lang ano.
Tinik nga lang eh. Tinik nga lang ng isda, sobrang sakit na, di paano na kaya yung ano.
Tatamaan ka dyan sa may katawan no, palikpik nito, tatlong to, triple walk na to.
Di, kapag ano naman to, kapag itong isda, hinuli mo, tapos kakainin mo, okay lang sa kanila yon.
Oh, okay lang naman.
Okay lang siguro, okay lang yon.
Pagkakainin, okay lang.
Oo, pero kapag yung sinasaktan, tapos hindi naman natin kakainin,
Hindi. Kung libangan lang naman, no.
yun, baka yun yung may problema.
Oo. Pag libangan lang, yun lang. Pero pag uhulihin mo tapos kakainin mo naman, okay lang naman yun kasi kakainin mo naman. Walang problema yun.
Kasi yun yung ano nila dito, yan yung role nila dito eh. Yung pagkain, hindi paglalaruan. Role nila dito sa mundo.
Oh, ay, baka wala na yan.
Huwag kang makawala, diyan ka lang. Okay?
Triple hook. Ayun.
Super.
Napakahusay.
Oh.
No, no? Yan, may isa pa eh.
Isa pa eh. Ay! Huwag kang gagalaw, matutusok ako. Ayan mga kapengyo, bali tapos na akong maglambat. Yung isang hagis pa lang, sulit na sulit na, kaya hindi ko na siya papangalawahan. Kasi sobra-sobra na to sa amin mga kapengyo. At lagi-lagi naman kami dito sa ilog. Kaya pag naubos to, anytime pwede kami pumunta dito. Basta wala kaming pasok. Kaya tama na to sa amin mga kapengyo. Ayan. Ito yung pinakamalaki sa dalawa. Tapos ito yung iba mga kapengyo. Ayan. So ayan mga kapengyo, maraming maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa amin ni Katropa. Sana hindi kayo magsasawa. Ay, sa mga ano pala mga kapengyo, nagtatanong pala kung bakit hindi ko kasakasama yung kapatid ko. Bali, ang ano ko kasi ngayon doon mga kapengyo, ano, hindi kami pwede sa motor ko. Saka andito pa si Katropa mga kapengyo, kaya si Katropa muna ang kasama ko hanggat di pa siya umuwi.
Ayun.
Kasi 7 months na lang si Katropa dito sa Taiwan. Kaya siya pa yung makakasama ko mga kapengyo.
Magtitis pa kayo mga kapengyo ng <laughs>
Bali kasi mga kapengyo, si Katropa maraming naitulong yan sa ano, sa channel ko. Hindi naman natin pwedeng porke nandyan na si Utol eh hindi na natin siya kasama. Hindi naman tayo ganun mga kapengyo.
Ayun.
Siyempre,
Thank you very much.
Pakakasama na lang natin si Utol pag uwi ni Katropa. Pero ngayon mga kapengyo, si Katropa talaga muna ang kasama ko. At bihira nyo lang makikita si Utol muna na makasama ko dito. Kapag nagpahinga si Katropa, doon natin may sasama si Utol. Ayan mga kapengyo, yan, maraming maraming salamat. Hello mga kapengyo! Bali, pupunta tayo dito sa garden para manguha ng ating talbos ng sitaw. Kasi nga mga kapengyo, mag-spray tayo ng pangdamo tapos pangbunga. Kaya kukuhanin na natin yung talbos ng sitaw para mamaya i-sprayan na natin. So, marami na palang talbos yung sitaw natin mga kapengyo. Kaya tamang-tama yung pagkuha natin. Saka madamo na rin kasi itong ano natin, garden natin. Hindi ko kasi pwedeng bunot-bunutin mga kapengyo kasi ang bilis tumubo nung ano, nung mga damo gawa ng umuulan. Kahit bunutin natin mamaya ano na naman, andyan na naman. Umaano na naman sila. Kaya maganda dito, bumili ako ng pang ano natin, pang puksa dito sa mga damo para maging malinis yung garden natin. Tapos bali marami na siyang ano talbos mga kapengyo. Tatalbosan na natin yung sitaw. Ay. Ito. Ganito lang yung simpleng ulam namin sa probinsya. Ay, tatanggal yung mga ano niya. Ito. Up. Yeah. Dami na siyang talbos kaya talbosan natin. Nangunguha tayo ng ano mga kapengyo. Kasi madami siyang talbos. Tapos marami na siyang ano, higad. Kaya kailangan na natin siyang may sprayhan ng ano, ng pang butas-butas na rin yung mga dahon. Buti na lang at nakabili na tayo ng ano, pang spray. Hindi naman natin to pwedeng hindi sprayhan mga kapengyo kasi masasayang yung pagod natin na nagtanim. Uubusin lang ng ano, ng higad para gumanda na rin siya. Kinakawawa yung gulayan natin eh.
Ito yung nakuha natin mga kapengyo. Tapos ito mga. Sarap nito. Bango. Ang bilis lumago ng sili natin, oh. Kailan lang yan nung ano. Ayan mga kapengyo, pauwi na tayo. Para mai-set natin yung ano. Makapagluto tayo at mai-set natin yung pang-spray dito sa gulayan.
Para may almusal tayo. Ito na po yung kinuha nating talbos ng sitaw. So, nakakuha ulit tayo sa ating garden kaya lalagain po natin siya. Ito na po yung magiging ulam natin. Oh. Ayan, nakaluto na po tayo. So, kakain na po tayo. Yan. Ito talaga yung the best mga kapengyo. Kahit papano nakakakuha tayo ng kaunti dun sa ano natin, sa garden natin. Gustong gusto ko ito mga kapengyo. Dahil dun sa pag kinagat mo siya, malutong. Yung iba naman ayaw nila kasi ano, magaspang. Pero sa akin, the best to mga kapengyo. Talbos ng sitaw. Ayan, sabayan pa ng crispy tilapia. Sarap. Pare, kain! Sarap ng pagkaluto ng tilapia.
Crispy crispy. Kaya. Sobrang sa pagka-crispy.